At upang magbigay edukasyon at kamalayan sa mga batas at programa ng pambansang pulisya, nagsagawa ng isang information drive ang Regional Police Community Affairs and Development Unit Cordillera sa isang paaralan sa Kapangan, Benguet. Patrolwoman Melanie Amoyong sa report.
Nagsagawa ang Regional Police Community Affairs and Development Group Cordillera ng Information Drive sa Kapangan Central National High School sa Kapangan, Benguet nito lamang ika-1 ng Pebrero taong kasalukuyan. Ang mga tauhan ng RPCADU Cordillera sa pamumuno ni Police Colonel Luisito Meris, Chief RPCADU, ay umarangkada sa pagtalakay ng iba't ibang paksa sa 500 na mag-aaral ng Grade 7 hanggang Grade 12 ng Kapangan Central National High School. Ang mga paksang tinalakay ay ang anti-terorismo, anti-illegal drugs, anti-bullying, vape ordinances, anti-bastos law, motorcycle ordinances, gender and development awareness, at mga tips para sa pag-iwas sa krimen. Pagkatapos ng talakayan ay nagkaroon ng open forum hinggil sa mga katanungan sa nasabing aktibidad.
Napakalaking tulong sa mga estudyante.
Tapos yung mga issues and concerns nila ay nalaman nila kung saan nila isusumbong. Kasi pag tatanungin mo sila, marami palang may nakatagong hinanaing na hindi namin alam iproseso kung minsan, kasi kapag tinanong mo siya, natatakot daw.
Napakalaking tulong dahil kayo mismo yung nagsabi na bawal talaga yung mga yon. At yung sinabi ninyo na huwag nilang sirain ang kanilang mga kinabukasan dahil sila yung susunod na henerasyon.
Napaka-informative po at convenient po ito para sa amin lahat, lalo na po sa mga junior high na marami pang ma-meet on the way. Kung may mangyari man ganitong situation sa kanila, alam nila kung ano ang dapat nilang gawin in response.
Ang mga kapulisan ay patuloy na nakikipagtulungan at magsasagawa ng mga programa na naglalayong pagbutihin ang kaalaman at kakayahan ng bawat mag-aaral, lalo na ang mga kabataan, upang itaguyod ang responsableng pagkamamamayan at pagsunod sa batas. Ito rin ay alinsunod sa agenda ng pamahalaan na naglalayong itaguyod ang kaayusan, kaligtasan, kapayapaan at seguridad ng publiko tungo sa bagong Pilipinas. Mula dito sa Kapangan, Benguet, ako ang inyong PNN Correspondent Patrolwoman Melanie Amoyong, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.